Hello guys, magandang tanghali. Kain tayo. Ayan. Dito tayo sa SM Manila. Dito tayo kakain sa saan ba lugar to? Wala na. Kasal ng aking apo yun. Oh. Kain tayo guys, kain. Service. Yun ang aking apo. Yun. <clears throat> Kaya kain tayo, kain, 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 kain. Hello, shout out sa inyo lahat. Ayun ang aking apo. Oh. Aking mga pamangkin. Ito ang pamilya ng mga marunggay. Ito pamilya ko, marunggay. Kaso wala kaming pagkain marunggay na iwan. Ito naman yung pamilya ng groom. Ayan, saka ito pa. Pamilya ng groom. Oh, diba? Tapos, ito ang bride. Ang ating pamilya marunggay. Ah, kumakain na. Yun yung aking alaga. Shout out, shout out.